Social media na ngayon-ngayon lang na lumalabas na may mayroon dyan tao na dating kaibigan po natin na sinasabi niya na ghost town ang Laoac at kakaunti ang tao.
Mm. Mm.
Sinasabi pa niya na mag magtinda na lang ako ng tupig daw.
Mm.
Eh, yung tao na yan, uh, parati sa opisina ko yan, uh, uh, humihingi ng ayuda.
Mm. Mm.
Ewan ko lang kung anong naisip niya na sinisiraan niya ako. Pero alam niya, pag pumupunta sa opisina ko, pagpasok pa lang niya sa munisipyo, naka-aircon na ang munisipyo namin at malinis.
Mm. Mm. Mm.
At siguro, nagbulag-bulagan lang yan na tao na uh, ewan ko kung anong kasalanan ko sa kanya.
Mm.
Eh, mabait naman ako sa kanya. Ewan ko lang po kung anong anong plano niya sa akin.
Mm.
Wala naman akong masamang tinapay na kahit sinisiraan ako ng kalabang ko sa politika.
Mm. Mm.
Alam mo kasi, Prami, ang taong pan, ang nang, uh, sumisira sa parehas niyang tao, walang tiwala sa sarili o pinagkakakitaan lang niya, kaya ako sinisiraan siguro.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Uh, baka gusto niya, rigluhin ko, eh ako nasa tamang landas naman ang pamumuno ko at alam ng Taga-Laoac.
Mm.
Yan na lang, tignan niya yung tatlong eleksyon kung ano ang pagmamahal ng aking mga kababayan sa akin at ang pamilya namin.
Mm.
Oh, yung manugang ko, naging number one na councilor. Oh, ano pa ang makon nila? Talagang uh, buto yung mga majority na Taga-Laoac sa aming pamilya na maglingkod.
Tama po yun. Isa pang bagay.
Noong two thousand nineteen, mga intriga na naman po. Nasa bungero daw ako, isusugal ko yung pera ng munisipyo. O, napatunayan ko naman po, magmula sa aking pamilya, nagaling po kami sa mahirap, napakahirap na pamilya.
Mm.
O, napag-aral po namin ng aking asawa, ang aking mga anak na apat na lalaki. O, may isang doktor ako, may isang, may dalawa akong engineer, at mayroon akong yung bunso ko, ship, at may Ricardo's uh, coffee shop pa.
Mm. Mm.
At napaunlad po namin ang aming buhay, nakatulong kami sa aming mga kababayan, lalong-lalo na sa aming mga kabarangay.
Mm. Mm.
Uh, doon nila makikita siguro na talagang yung tulong ng Balderas.
Ah, Mayor.
O, yung sinasabi nilang ambisyoso po ako, na gusto na ang bayan namin, kapatid tao, walang pasyalan.
Mm.
Okay lang yan at ninira sa akin, pero tignan nila kung ano yung nagawa ko na pagbabago dito sa aming bayan.
Mm.
Magtanong sila, puntahan nila yung mga naging gawa namin sa aking administrasyon, magmula sa barangay. At alam niyo po dito sa aming bayan, lahat ng municipal elected official, uh, barangay official, barangay workers, tanongin niyo sa kanila. Nagkakaisa po kami dito. Uh,